Diba? I, I love myself.
True. Nandun tayo sa era.
Oo. Diba? If you love yourself, you can love others also.
Okay lang yan. True. Wow!
Diba? Feeling ko mauubos talaga yung stock natin ng Doublemint natin today sa live nyo. Grabe kayo. Last time parang ganun din ba tayo last time, no?
Ganun ba? Ganun naman.
Oo, ganun din. Yeah.
Inaabangan talaga nila yung double meat.
Hindi pa, hindi iba talaga yung live nyo ngayon.
Siyempre, nandito si Marven.
Marami nagmamahal sa inyo eh. Sa akin wala ba? <laughs> Diba? So, diba?
Okay lang yan, sis.
I, I love myself.
True. Nandun tayo sa era.
Oo. Diba? If you love yourself, you can love others also.
Okay lang yan. True. Wow! O, dahil na mag-check out na po kayo.
Uh, check out na kayo, guys! Ano ba yung bundle na ano natin pinipin? <laughs> Okay, buy two, get one. Okay. Total of three packs makukuha nyo for only one hundred twelve. Tingnan mo naman.
Ang grabe din.
Diba? one hundred fifty pesos dapat yung three packs natin. But today, since nanonood ka ng live natin here sa Mars Wrigley sa Doublemint with Marven, you can get this ng one hundred twelve pesos lang. May free shipping ka pa. And dito lang yun sa live namin ah. When we end the live, pag umexit na dito si Marco and si Heaven, wala na. Bye na. Yung mga naka-add to cart, wala na. Magka-cry na sila. Oo.
Nagka-cry na sila.
So dapat i-check out na nila ngayon.
Last eleven stop!
Dali! Al yeah, dapat mag-check out na rin sila kasi naso-sold out nga naman. So, ito kasi ang catch doon. Pag in-add to cart lang nila, pag na-sold out, hindi na nila ma-check out yun.
Kaya i-check out nyo na.
'Di ba?
No, Marco?
Last six.
Yeah.
'Di ba? Pag mga ganun kasi nagdo-double ano pa,
Last six.
Yeah.
think na parang, hmm, oo, 'di ba?
Bakit nagdo-double? Hindi eh. Dapat pag gusto, go!
Straight to the point, no?
Bilhin nyo na.
Na check out na agad, ganun. Eh, iba kasi parang ano, may mumura pa ba to?
Di ba?
Guys, ano ba? Pinamimigay na.
Ah!
Ah! Game!
Ito, last na.
Ganun ka, dali!
Dahil meron na lang tayong seven minutes.
Gumanon ka, Marco. Oh, di ba? <laughs> Oh my gosh! Grabe! five thousand viewers! Ha?
Ito, pinakamagandang bundle natin.
Oo. Isang ganito ba to?
Buy four, get four.
Ano ba? Buy four, get four.
Buy four.
Hala, ang dami nun.
Yes, buy four, get four.
Wait, wait, wait. Itong Doublemint natin na to, ito yung ano ha, ibang variant natin. So yung chewing gum na to, uh, ganito yung itsura niya. So ito yung inaano ni Marco kanina eh. Yung kinain niya. Wait lang. 'Di ba, Marco? So show nga natin.
Mm.
Ayan, pakita natin kung ilan yung laman niya. Kasi ito ah, sa mga viewers ko, walo, walo makukuha mo nito. Comment ka ng eight. Dali, comment ka ng eight sa comment section.
Comment eight, guys.
Wow.
eight ah. So meron po tayong makukuha ang five pieces na ba, Marco?
Five. Yeah.
So imagine mo sa isang ganito natin, five pieces yung laman, tas walo. Makukuha lang. Kasi buy four get four ba?
Ano, let, pwede yan, ano, i-give sa, sa jowa.
Yes, buy four, get four. And,
Yes.
Para sa mga, uh,
Ah, eto na.
Oo.
I love you so much.
Ah, I love you so, that I love you so much.
Pwede mo din i-ganon, di ba?
Oo. Ay!
Ano.
Basta, ay, charing. Ay, ah, eh, ikaw nga.
Gusto mo? Gawin na.
<laughs> Hindi, parang ano eh.
<laughs> Si Kevin pala!
Hindi. <laughs> Yung pala yung plot twist pala yun. <laughs> Tayo daw pala yun.
ibibigyan natin yan.
<laughs> Ready na?
Yes!
Okay, in three, two, one!
Two!
Grabe!
seventy-five pesos lang!
Hala!
Grabe!
Wow!
four plus four pieces. Ang lala! Grabe! four pieces plus four pieces, eight pieces yan ang double mint natin. So sa isang ganito natin, may five pieces po yan.
True.
Imagine mo yan, no?
Five times eight.
Pag inopen mo to, pwede ka pa mag-share sa families and friends mo.
sixty-five.
<laughs> Diba?
No?
So, sa mga viewers namin, meron lang po tayong limited stocks lang dyan. Pag na-sold out yan, wala na yan.
Nobody hurt.
seventy-five pesos, imagine mo, less than one hundred. Uy, grabe, five minutes na lang tayo sa live natin.
Oh, sige nga, what is it?
Bilis, no? What can you say about those people watching right now?
True. All <laughs>
<laughs> Naka mo.
Ako ni Kevin na ano ako.
<laughs> Hindi, yung seryoso, yung seryoso.
Bakit ba puro na lang ako?
Uh, <laughs> Siyempre, yung ladies first, bago si Marco.
Diba? Tama.
Oo. Mm-mm.
Okay, ako, masasabi ko, thank you so much guys for watching. Thank you for checking out Doublemint. And thank you for the support, for the love. I love you all. Thank you so much. Had so much fun.
So fun.
So fun.
Talaga. How about you, Marco?
I had so much fun.
Ay, so much fun. Grabe.
Yeah, yeah, yeah.
Totoo yan. Hindi, totoo. Ano yun si Marco?
Um, no, but yeah, it, it was fun, and you know, also experiencing this whole setup for a TikTok live.
Super fun yan. Uh, yeah.
It's cool. It's a new world. I liked it.
How can you say to my team?
Yeah, they're fun. You know? <laughs>
Oh, yun na.
<laughs> Funny, right?
Todo support kayo. Ah. Thank you guys.
Yeah, yeah, yeah.
Thank you so much.
Yeah. We are full support for all of you
Thank you guys.
Oo nga eh.
guys.
Sana sa susunod ulit.
Yeah.
Thank you.
Yeah. Malay mo, bumalik ka bukas. Today.
Double mint, hello.
<laughs> Double mint, hello?
<laughs>
Hindi, di ba parang masaya din naman yung double mint kasi parang hindi pa pinipin, sold out na, di ba? But we want to thank guys, yung mga nanonood pong inabangan talaga yung live natin with Marven. And right now, kanina three hundred viewers lang, naging two thousand, three thousand, six thousand, di ba? Imagine, tang, ano, hapon na to ah, hapon pa lang to ah.
So,
Pero talagang siguro may notification niya, eh, may live na yung Marven.
ay, may ganon.
Panano? Yes, may ganon.
Wow.
Register, ganon.
Thank you. Hinintay niyo kami.
Thank you so much guys for giving us your an hour of your life.
Mm-hmm.
Di ba?
Yeah.
An hour of your life. And thank you so much sa mga nag-done check out! Grabe! So, tuloy-tuloy pa po yung live natin kasi meron na lang tayong ilang four minutes na lang po. four minutes, mag-goodbye na po yung Marven. Siyempre, meron din po silang mga work. So, as long as I want na magstay pa kayo all throughout, overnight, may kama kami dyan.
Ako nga, gusto ko pa mag-overnight eh. Oh my God!
Hindi nga, may kama kami dyan. Sa, sa seventeen, pwede ka matulog. May comforter pa.
Talaga? Pero naka-TikTok live tayo.
Ah, tik, ay, hindi pwede.
<laughs> Ah, ganon.
<laughs> Bawal yung matulog sa live eh. <laughs> Oo.
Last three minutes, guys, mag-e-end na lahat ng discount at free shipping natin.
three minutes na, dali! Oo. Dali na guys. So, eto, habang naghihintay tayo mag-check out yung mga nanonood pa. Kasi nga, naka-sale tayo, no? Buy four get four.
Mm.
So, imagine mo, ang dami mo makukuha ng double mint. Buy four get four to, ha.
Check out nyo na.
In one pack dito, meron tayong five pieces. Ganito siya, ganito siya.
True.
Pwede mong i-share, kunyari, ayaw mo na ibalik kung di siya naka-ziplock, share mo sa families and friends mo.
True.
Workmates mo, diba?
Diba?
So, share your blessings, diba? So, right now, before we end, meron lang po tayong three minutes.
Yes.
<clears throat> Nag, uh, nag, Uh, nagpasalamat na po dito si Marco and si Heaven. So right now, sa mga viewers po namin dyan, please comment down below if you want to say something to our uh, guest today. Mag-thank you kayo, appreciation or anything. Siyempre naman, no, yung mga nanonood sa atin dito is talagang fans po ninyo, no? So talagang inabangan kayo, di ata natulog, charing.
Ah, thank you.
<laughs> Diba? So super fan sila. So pwede po namin yang basahin. So comment down below lang sa ating comment section para naman we end the live with full of love, right?
Yes.
You always, ano, give love talaga, not just on Christmas Day.
Yes.
Right?
Yes. Yes.
Diba? With your families and friends, and also, yung mga lagi nating nakakasama sa everyday.
So,
So, dapat mag-share ka na ng Doublemint natin.
diba?
Nakapin pa yan sa screen natin ng seventy-five pesos lang. eight pieces makukuha mo dyan.
Dali, sold out na natin to, guys.
Dali na. I-sold out mo na bago kami mag-end ng live.
Dali.
Dali!
Di pwede hindi sold out.
Two minutes, two minutes, two minutes. Grabe. Grabe, sabi sa mga viewers namin, dami nag-done check out ah. So Marven, oh, Marven forever. So sa mga viewers namin dyan, i-check out nyo na to and comment down check out para ma-shout out namin kayo. Pero, so yun nga, sabi ko nga guys, two minutes na lang po kami. Please, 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 i-check out nyo na. When we end the live, wala na po yung ano natin,
Oo.
Yeah.
mga bundles natin dyan.
Sayang naman.
Kahit in-add to cart mo po yan, mag-ano po yan, mag-gray out yan, parang sold out. So, dito lang po yan sa live ni uh, Heaven and Marco sa Doublemint, sa Mars Wrigley natin. So, hindi ka na pa naka-follow, follow ka na. And kung naka-add to cart ka pa dyan, hoy, bilisan natin. Di ba? Mag-check out na tayo because mawawala na po yan sa basket nyo later.
Last thirty seconds!
Last thirty seconds! Grabe, one minute na lang.
Ang bilis, no?
Grabe. Kasi masaya yung supportan, di ba?
twenty-six, twenty-five,
So, ganito lang kami. Ganito yung buhay namin here.
Naman.
Na, nakapagod siya pero worth it.
Nakakapagod.
Right? Oo. Pero gusto nyo, yung ganito o yung acting? Acting pa rin. First love. Wala, first, ito na yung first love ko na. I'm happy.
Diba?
So, yun yung bubuhay sa akin.
Oh.
It keeps me happy. Two, and one! Thank you so much, everyone! So right now, we're about to end our live, and I just want to thank our special guest today. Grabe naman, no? So, thank you so much, Marco, and thank you so much, Heaven, for for having me.
Thank you.
<laughs> Ako pala.
Ayun! Kayo pala yung host.
Baliktad na pala yun, charing hindi. Pero thank you so much for going here sa, sa ano namin, sa studio namin to have this funny live natin. Sobrang uplifting lang. And ang dami pa rin nanonood, no? Hindi pa tayo nag-end, pero almost three thousand viewers. And I just want to thank you guys. Thank you, thank you so much sa mga nag-check out. And right now, papasalamatan na natin yung dalawa. And syempre, hindi na namin kayo para, ha? Ano to? Closing lights na! <laughs> Diba? Sabi, ayan, sabi ko sa inyo eh, diba? So ano na guys, magka-countdown na tayo in three, two, and one! Okay, thank you so much everyone. Thank you so much Heaven and Marco.
<laughs> End na daw yung ano natin. End na daw. Yan, seven o'clock na. Thank you so much, Heaven.
Okay.
Thank you so much, Marco, bro.
Thank you. Thank you.
Ingat. So, asan na yung ano natin?
Wag mo na nga alis.
Ay, wag mo na alis. Bakit?
Sila, sila, ano lang, sila Heaven and Marco lang magpapaalam.
Okay. Ano, ano yun?
Oh, okay.
Ah, okay.
Alis na sila? Okay. Hello, alis tayo.
Bye!
Bye-bye.
Iniwan ka namin.
Sorry. Bye-bye, bye, bye-bye. Thank you so much.